So mga boss, mayroon na naman tayong Toyota Revo na gasolina. Ayaw start mga boss. So chinek ko yung kanyang linya, walang kuryente na lumalabas. Papuntang fuel pump mga boss. Na-check na natin yung linya. Ayan, gumamit tayo ng test light oh. So check natin yung relay niya mga boss. Baka sira na yung kanyang relay.
Galing tubig.
Nandito lang nakalagay sa passenger side, sa harap yung kanyang relay.
Screwdriver.
Ito mga idol, kakalasin na natin yung dashboard. Di madukot yung relay. Hirap dukutin. Masyadong masikip. Ito mga boss, nakalas na natin yung relay. Testingin natin. Parang mahina na to. Sira na ata to. Mukhang mahina ang pumitik. Idikit mo nga dyan boy.
Saan?
Dito. Iyo.
Ito.
Oh.
Wala.
Yun oh. Sira nga mga boss. Sige, dikit pa.
Wala nga. Ay ngayon natunog. Pag nag-i-start natunog yan eh. Tak, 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 tak.
Oh.
Ulit.
Gumagano lang.
Ulitin mo. Di nakita.
Hindi nakita. Hindi nakita guys.
Okay. Ulitin namin. Di nakita.
I, i, ano.
Ayan.
Nagpa-vlog ka na rin ha.
Oh, sayang yung ano natin eh.
<laughs>
Yan. Dikit mo, boy. Eh, pakita mo yung ilaw.
Yan.
Ito, nakita mo? Ito. Ito, ito.
Wala, oh, walang ilaw.
Ah.
Ayan oh, sige. Wala boss oh.
Wala siya.
Ay ngayon natunog.
Ay.
So ito mga boss, nakabili na tayo ng bagong relay. Testingin natin. So ganito lang pag-testing mga boss ng relay.
Hindi. Sira yung
So pitik. Dito yung ilaw boy.
Sige. Yan. Umilaw na.
Yung ilaw.
Ah, umilaw.
Nakadikit eh. Ba't ganun? Ayan oh.
Yan. Ulit, ulit.
Okay mga boss. Yung ating bagong relay, okay. Ito yung luma oh. Testing natin luma.
Wala, mahina yung pitik tapos walang ano. Oh.
Mahina ang pitik, wala siyang ilaw. Yeah.
Ayaw gumana. So sira talaga, kakabitan natin ito mga boss.
Okay na, kabit natin.
Kabit mo na boy. Kakabit na ni Kalyabing Boboy mga boss yung bagong relay.
Dito tayo magpapahirapan. Dahil napakasikip na guys.
So inangat lang natin yung dashboard para hindi na natin
Nasaan na yun?
ah, hindi na tayo magkalas ng dashboard. Medyo masikip kasi kaya nagkalas pa tayo ng dashboard mga boss ng tornilyo.
Mali. Dapat pala inuna ko yung huli. Dahil hindi. Nakabit na natin guys.
Okay na, nakabit na. Oh. So yun guys, nakabit na ni Kalyabing Boboy. So umiilaw naman yung check engine nito mga boss pagka sinusi natin. Ang problema lang sa kanya is ayaw start. Testingin natin. Naka-neutral.
Neutral.
Start. Iyan o!
Ayun o!
Swabe na mga boss yung ating Toyota Revo na gasolina.
Wala ma.
Relay lang ang problema sa kanya mga boss. Kaya ayaw start.
Dash cam kaya. May dash cam kaya.
So ayan mga boss, swabe na. Babalik na natin yung, yung tornilyo sa dashboard.
Kailangan na natin.
Eh, ito nga pala mga boss, yung may-ari, si Boss Marbs Barbin.
Ay. Ano mga
Ah, pakipalo na rin sa kanyang ah, Facebook.
Ride ni Marbs. Mm, Facebook, YouTube, saka ano, TikTok.
Facebook page, so, tsaka YouTube mga boss. TikTok. So ayan mga boss.
Ride ni Marbs.
Ride the Marbs. Bye bye na. Thank you for watching. <laughs>